Ito na yung nahuli namin isda, mga idol, nung nagkuryente kami. Ito. Yan, mga idol, oh. Kiwet at saka dalag yung nahuli namin. Kung nanonood ka man ngayon, paki-like, comment, and share ng aking video upang makapag-upload pa tayo ng mga maraming video. Nang makapag-content pa tayo ng mas marami. Ito, mga idol, kiwet at dalag nahuli namin. Oh, yan, oh. <laughs> Pagti, no? <laughs> Ito, mga idol, mga maliliit na uri ng isda, pero kinukuha namin kasi hindi na ito lumalaki at ganito na talaga yung size niya. At ito yung masarap para sa paksiw at sabaw. Ganito. At paalala po sa mga kaibigan natin dyan, hindi po namamatay yung isda sa pag kukurente. Mawawalan ng pwersa ngunit mabubuhay din. Ang isda po, mga idol, ay hindi po namamatay kapag kinukurente. Mawawalan lang po ng lakas at muling mabubuhay. Kaya hindi po nasisira yung isda at hindi po nabubulok. Kaya dito sa probinsya, at konting sipag ay magkakaroon ka na ng ulam. Kasi dito sa amin talagang bukirin. Halos lahat dito sa paligid ay halos palay yung nakapalibot. Meron na rin tayong nahuli na isda, mga idol, na pwedeng sabawan mamaya or paksiw. At ito yung gawin naming ulam mamaya, pananghalian. Kasi kapag bibili ka pa, gagasto ka ng pera at mahal. So, buti na lang may mga gamit kaming electric fishing. At maaaring makahuli ng mga ganitong uri ng isda at pwedeng sabawan at paksiw. So insured naman yung ulam natin pananghalian.
Ito idol, nahuli natin. Nahuli ng ating electric fishing. Ito. Yung ganitong uri na isda mga idol, sa ibang lugar, binibili nila ito at mahal. Pero dito sa amin, yung iba hindi masyadong madalas na nag-uulam ng ganito. Parang nandidiri. Pero ako mga idol, gustong gusto kong ulamin ito, lalo na't pag-ihaw. Iihawin ito mamaya. Paki-comment sa baba kung anong uri ng isda ito. Sa amin ito ano, igat. Kiwet pala, kiwet. Ito. Ayan mga idol. At kung nanonood ka dito sa aking channel ngayon, huwag nang kalimutang mag-like. Oh, laki. Laki. Oh, ang laki idol. Oh. Ang laki-laki. Sarap nito idol. Dalag. Sarap nito, sarap. Lalo na pag asiman. Yan yung tagahuli namin. Marami na rin kaming nahuli at sapat na para sa pananghalian. Ito mga idol. Araw ng Pasko ngayon mga idol. December 25. Pero nanguhuli pa rin kami ng isda kasi wala tayong handa sa Pasko, kaya ito na lang yung huhulihin natin upang may maulam. Siyempre hindi naman tayo ipinanganak na mayaman, kaya simpleng simpleng ulam lang. Simpleng buhay lang at simpleng pamumuhay. Oh. Kapag masipag ka, may mauulam ka. So yan mga idol, no? Huwag kalimutang mag-like, i-follow at pindutin ang notification bell upang palagi po kayong ma-update sa aking mga video na ginagawa patungkol sa mga buhay probinsya at kung ano-anong mga content yung pinagagawa ko. So sana masuportahan yung aking simpleng mga video nang makapagparami tayo ng followers at likers at syempre viewers. So yun lang mga idol, no? Ipagpatuloy natin yung panghuhuli ng isda upang makarami tayo at marami ding naghihintay sa bahay para makaulam. Bale, yung kasama ko pala mga idol, magaling po yan manghuli ng isda. Lalo na pag mga ganyang uri ng panghuhuli ng isda.
Yan po yung tawag sa amin na kuryente ng isda. Mga 1 kilo na rin yung nahuli natin idol, at sapat na rin ito para pananghalian. Kahit araw ng Pasko mga idol, no, hindi pa rin tayo pwedeng matulog lang at kumain at makikain. Siyempre maraming handa yung mga kapitbahay natin. So mas naisip namin gawin ito para kahit papaano maiba naman yung ulam sa araw ng Pasko. Bali yung bayan nga pala namin mga idol, dito kami sa Sultan Kudarat at bayan ng mga Ilocano din mga idol. Kaya dito sa amin, sa mga Kailocanuhan, masisipag maghanap ng ulam. Kaya kahit konting kembot lang, ulam na. Ganyan kami kasipag mga idol. Ito yung mga ganitong uri ng isda mga idol, kirit kung tawagin sa amin. Paki-comment sa baba mga idol kung anong uri ng isda ito sa inyo. Ito ay kamukha ng gurami, pero hindi na lumalaki. Yung gurami ay lumalaki talaga. Ito kirit pero kamukha ng gurami. Magkapatid din sila. Ang kaibahan lang kasi nito mga idol, no, yung kirit na isda. Yung kirit na isda ay may makikita kang ito, yung itim, dalawang itim sa katawan. Kaya malalaman mo na ito yung isda na hindi lumalaki at hindi gurami. Kasi yung gurami mga idol, malalaki yun at walang ganito na kulay sa katawan. Sa probinsya ninyo idol, ganito rin ba? May mga palay din ba kayo dyan sa inyong probinsya? At may mga nahuhuli din ba kayong mga isda na kagaya nung hinuhuli namin? Kung ganito yung probinsya ninyo, siguro alam nyo na yung mga ganitong uri ng isda at alam nyo na kung paano huhulihin. Kasi tubong probinsyano lang naman yung mga nakakaalam ng mga ganito. At syempre mga idol, no, share ko lang, kapag nasa probinsya ka, Ganito lang yung view at pure green at masarap yung hangin at syempre malayo sa gulo, malayo din sa mga poison ng mga sasakyan. So simpleng pamumuhay lang dito sa probinsya mga idol. Masaya naman at lagi mong nakakasama yung mga tao sa probinsya na mga kaibigan mo, pamilya. Kung minsan nagbabanding kami sa gitna ng bukid, sa aming palayan, para lang makasama yung mga pamilya at magkasamang masaya. Napakaganda ng tanawin dito sa amin mga idol, kung nakikita nyo naman, oh, kulay green, halos-halos. At may mga tanim na palay yan. Yan yung aming pinagmamalaki sa aming bayan. Yan lang yung mga ipinagmamalaki namin. Kung nasa ibang bansa ka man, na taga-probinsya ka, sigurado mamimiss mo yung mga ganitong tanawin. Yan, napaka-presko. Habang naprepreskuhan ka sa mga hangin, sa mga kulay ng dahon, kulay green, nangunguha din tayo ng isda. So, ganun lang yung kasimple mga idol. Napakasarap mamuhay sa probinsya, lalo na pag masipag ka at talagang nagsisikap na magkaroon ng mga pangangailangan sa bahay. Dito sa amin mga idol, may bigas ka lang, may asin bitsin, may mga rekado lang, okay na. Kasi sa tabi-tabi marami ka namang makukuhang mauulam. Tulad ng mga gulay, kangkong, saluyot, puso ng saging, iba't ibang gulay na nasa tabi-tabi lang. Kung gusto mo naman ng isda, ito. Ganito yung gagawin mo. Malaki yun idol, malaki. Ano kaya yun? Tilapia? Mukhang mahirap hulihin yan. Tilapia. Tilapia mga idol, mahirap hulihin yung tilapia, lalo na kung hindi para sa tilapia yung ginagamit nating kuryente ng isda.
Wala. Nga pala mga idol, no? Pag tilapia pala yung natatamaan ng ating electric fishing, hindi po basta-basta mahuhuli kasi yung balat ng tilapia ay talagang makapal. Hindi basta-basta tinatablan ng kuryente. Yung mga ganitong isda lang yung talagang mabilis mahuli. Kasi hindi gaano makapal yung balat, yung kanyang kaliskis. Maliban sa tilapia mga idol, mabilis lang mahuli yung mga isda. Dito mga idol, tulad niyan, limoncito. Pahingi po, salag. Ayan, tulad niyan mga idol, oh. Mayaman. Mayaman sa mga pananim yung mga taga-probinsya. Tulad nito. Kung nasa mga city ka, mahirap mong hingiin yung ganito na nagmula sa puno. Ito mula sa puno, preskong presko. Pwede mo nang kainin. At walang bayad. Pero wag lang nanakawin mga idol, no? Wag lang abusuhin. Ito hiningi ko naman sa puno. Ha? So ito na mga idol. <clears throat> Pauwi na at ito yung nahuli namin. So titignan natin, no. Ilalagay natin dito. Marami-rami na rin mga idol, marami na rin. You know? Sakto na rin yung pangulam mga idol. Ito yung kiwat. Meron din tayong nahuling dalag, mga isa, dalawa, tatlo, apat na malaki, lima, anim, pito, walo, siyam na maliit. May tura-tura din. Mga kiret. At araro. Yun, sakto na pang ulam. Ito na yung nahuli namin isda mga idol nung nagkurente kami. Ito.
Ito yung kiwot, idol, oh.
Saan, saan?
Ito yung kiwot. Tapos yung mga nahuli namin tilapia, marami rin. Yan, oh.
Di man yan isda.
Sure ball na yung ano, yung pananghalian at saka panghapunan.
Nagswerte kayo.
Patay na yan. Hindi niyo tura-tura, oh. Ah, insured naman yung pangulam. Napakalupit, mga tol.
Punyoy, punyoy.